Marami sa ating mga tao ay naninirahan sa mga cities, kung saan matatagpuan ang mga oportunidad na di natin makikita sa mga probinsya. Pero kalakip ng maraming tao sa isang lugar, ang pagiging delikado nito sa mga taong naninirahan dito. At yan ang ating topic sa video na ito, pinakadelikadong cities sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Sa tingin ko, magugulat kayo sa mga cities na babanggitin ko dito sa video na ito. Dahil ang top five na cities na tinaguri ang pinakadelikado sa buong mundo ay matatagpuan lang sa isang bansa. At yun ay ang Mexico. Pero bago tayo magsimula, i-explain ko muna kung ano ba ang meaning ng word na homicide na magiging criteria natin sa pag-determine ng pinakadelikadong cities sa buong mundo. Ayon kay Google, ang homicide ay the killing of one human being by another. So technically speaking, homicide equals murder. Ngayong alam na natin ang ating criteria, tara at simulan natin ang panglima sa ating listahan. Panglima sa ating listahan ay ang Irapuato, Mexico. Itong city na ito ay pangalawa sa most populated city sa state ng Guanajuato. Ito ay mid-sized Mexican city na may homicide rate of ninety-four point nine nine homicide cases for every one hundred thousand inhabitants. Pinaniniwalaan na ang pagtaas ng kaso ng homicide sa lugar na ito ay dahil sa banggaan ng dalawang kartel na may sakop ng lugar, ang Santa Rosa de Lima Cartel at ang Jalisco New Generation Cartel. Pang-apat sa ating listahan ay ang Ciudad Obregon, Mexico. Ito ay matatagpuan sa southern part ng state ng Sonora. Ang city na ito ay merong homicide rate of one hundred one point one three homicide cases for every one hundred thousand inhabitants. Ito ay lumaki ang bilang dahil ayon sa mga reports, itong city na ito ay nagsisilbing vital region for international drugs at human trafficking trades. Pangatlo sa ating listahan ay ang Ciudad Juarez, Mexico. Ito ay ang most populated city sa state ng Chihuahua sa Mexico. Ang Ciudad Juarez, o also known as Juarez, ay dinadayo noon ng mga taga-Texas, U S A dahil sa kanilang nightclubs at loud musical entertainments. Pero dahil sa pagtaas ng mga krimen dito, ang kanilang tourism ay bumaba na bumaba. Ang Juarez ay may homicide rate of one hundred three point six one homicide cases for every one hundred thousand inhabitants. Talamak dito ang carjacking, burglary, theft, robbery, at murders. Lalong tumaas ang crime rate dito dahil sa sagupaan ng dalawang kartel, ang Sinaloa Cartel at ang Juarez Cartel. Pero pinaniniwalaan na ang main reason kaya mataas ang crime rate dito ay dahil sa poverty, drug violence, at government corruption. Pangalawa sa ating listahan ay ang Tijuana, Mexico.
Ito ay located sa state ng Baja California sa Mexico. Pangalawa sa pinakamalaki at westernmost city sa Mexico. Ito din ang most visited border city na merong twenty-four kilometers long border with San Diego, California, U S A. Ang Tijuana ay kilala sa extreme poverty at marami pang krimen tulad ng rape, kidnapping, murder at marami pang iba. Pinaniniwalaan na ang mga krimen dito sa Tijuana ay dahil sa human trafficking at drug trades na sinasagawa ng iba't ibang mga gangs. Dagdag dito sa mga krimen na ito, ang sagupaan ng dalawang malalaking kartel, ang Sinaloa Cartel at ang Tijuana Cartel na kinoconsider na most extensive at violent criminal group sa Mexico. Ang Tijuana ay merong homicide rate of one hundred five point one five homicide cases for every one hundred thousand inhabitants. Pang-una sa ating listahan ay ang Celaya, Mexico. Ito ay matatagpuan sa south central part ng state ng Guanajuato sa Mexico. Kumpara sa ibang city na nabanggit sa video na ito, ang city ng Celaya sa Mexico ay di masyadong populated. Sa katunayan, meron lang silang estimated around six hundred fifty thousand inhabitants. Pero ang kanilang homicide rate ay sadyang napakataas. Meron silang homicide rate of one hundred nine point three eight homicide cases for every one hundred thousand inhabitants. Ayon sa mga report, ang main reason ng pagtaas ng crime rate dito ay dahil sa Jalisco New Generation Cartel na layuning i-wipe out ang kanilang karibal na kartel na Santa Rosa de Lima Cartel para ma-overrun nila ng buo ang drug trafficking at large-scale gasoline thefts sa buong city. Marami pang mga cities ang delikado na di matatagpuan sa bansang Mexico. Pero sa totoo lang, isa lang naman ang ugat ng mga krimen na ito. Ito ay ang pera na involved dito sa mga gawaing ito. Huwag natin hayaang kainin tayo ng greed at sikapin natin ang mga sarili natin na maging mabubuting tao. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.